Kilala siya sa palayaw na Batang Mandaue o Kid Rapido. Sa kanyang karera sa boxing, siya ay naging WBC Light Flyweight World Champion. Ipinanganak noong August 9, 1981 sa Mandaue City, Cebu, si Rodel Brian Generalao Mayol. Nagsimula siyang magboxing noong bata pa. Nag-amateur fight siya mula 15 anyos at nagwagi ng medalya sa palarong pambansa. Pumasok siya sa professional boxing noong 2000, isa sa pinakamapanganib na Pinoy boksingero sa light flyweight division. Pero ang laban niya na talagang tumatak sa kasaysayan, ito ay ang laban niya kontra kay Luis El Diamante, Alberto El Diamante Mendoza noong 2010. Sa ikalawang round pa lang, pinakita ni Mayol ang kanyang matinding knockout power at pinabagsak niya si Mendoza sa isang mabilis at brutal na KO. Sa kabuuan ng kanyang karera, may 39 na laban siya, 31 ay panalo, 22 nito via knockout. Nagretiro siya mula sa aktibong boxing noong 2012. Noong panahon ng COVID-19 pandemic, nagtrabaho siya bilang caregiver o nurse aide sa isang facility sa US. Ang pasilidad kung saan siya nagtatrabaho ay may kaugnayan sa isang kaibigan ni Manny Pacquiao. Ayon sa kanyang kwento, nagtrabaho siya ng graveyard shifts, gabi-gabing duty mula Lunes hanggang Biyernes. May hamon sa trabaho niya bilang caregiver, lalo na sa pag-aalaga ng mga pasyenteng may mababang kakayahan sa pag-iisip. Minsan, nadadamay sa agresyon. Ngunit dahil sa boxing background ay nasanay siya sa pagtanggap ng suntok, kaya tumutugon siya ng mas matatag.
Tumutulong na papasikatin yung mga boksingero at salamat sa kanila.
Bukod sa caregiving, nag-invest siya sa ilang vending machines sa US. Ayon kay Mayol, kumikita ang mga vending machines na ito ng humigit kumulang $1,200 kada buwan. Ang kita mula rito ay malaking tulong sa kanyang kabuhayan. Pangarap niya na magkaroon ng sariling gym sa Amerika para sa mga Pilipinong boksingero, lalo na yung mga gustong lumago pero walang resources. Gusto niyang maging lugar ang gym na tahanan ng mga Pilipinong atleta, kasama na yung mga may talento pero walang network. Patuloy siyang tumutulong sa boxing bilang trainer, hindi lang para sa kita pero para maipasa ang kanyang karanasan sa susunod na henerasyon. Ang paglipat sa ibang bansa at pagtrabaho bilang caregiver ay hindi madaling desisyon, lalo na para sa isang dating atleta. Pinapakita nito ang pagbabago ng identity ni Mayol mula champion boxer, naging coach at caregiver. Tatlong magkaibang papel sa buhay. Ipinapakita rin ang resiliency niya. Hindi siya tumigil sa paghahanap ng bagong paraan para kumita at para makapag-ambag sa komunidad dahil malayo sa boxing ring.
Ang kwento ni Mayol ay isang magandang halimbawa kung saan maraming atleta ang nahihirapan sa transisyon sa buhay pagkatapos ng karera. Pinapakita rin nito kung paano maaaring gumamit ng karanasan sa boxing sa bagong landas, sa pagtuturo at pagbibigay serbisyo sa komunidad. Ang kanyang pangarap na gym para sa mga Pilipino sa US ay maaaring maging inspirasyon sa mga batang boksingero na gusto ring sumubok sa international na eksena.